Hello, good morning once again, mga lalabs, mga vayots. Gayas Reaction Vlog. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe and like, mag-like at share, mga lalabs, mga vayots, no? At magandang hapon, Pilipinas, magandang hapon, Luzon, Visayas and Mindanao, lalo na sa lugar ko sa Davao. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. So yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, aba, ito na. Balak ba ni Pangulong Bongbong Marcos na unang lusawin ang kanyang lugar sa Ilocos? <laughs> Ay, nako po, may tinatago ang ating gobyerno ngayon, lalo na si Bongbong Marcos, ating presidenteng binoto. Dahil akala natin, eh, magiging maayos ang ating buhay. Eh, yung pala, eh, mas lalo pa po tayo palang inilubog sa kumunoy, no? Kawawa naman po tayo na dumaan tayo sa pandemya. Eh, nakapag-upo tayo ng presidente na inutil pa sa lahat ng inutil. At nais pa tayong isusubo sa giyera, nais pa niya tayong magkandalasog-lasog ng libre. Sila magkapera dahil babayaran sila ng Amerika. Eh, tapos yung mga buhay ng mga Pilipino, libre lang mamatay para sa Amerikano dahil talagang nais nilang giyerahin ang China. <clears throat> Dahil sa pakikipaglaban ng Amerika sa Taiwan, proprotektahan nila ang Taiwan dahil nga dyan sa 80% na business ng Taiwan ay yung microchip na kailangan talaga yon ng Amerika dahil sa kanilang mga computer doon, mga electronic devices nila doon, at yun ang isa sa mga ginagamit nila sa kanilang mga armas, lalo na dyan sa mga missile na yan, no? So malaking bagay talaga, malaking tulong ang Taiwan sa Amerika kaya na pinoprotektahan na hindi iyon mabawi ng mainland China. So ngayon, ito ang nangyari. Si Senadora Imee Marcos ay may post siya doon sa kanyang Facebook, no, na may kinausap siya doong tao na talagang nangangamba siya. Nag-usap sila, no, nag-chat na yun nga, natatakot daw siya kasi yung anak niya ngayon, na-stress na daw talaga itong gobernador doon, no, na anak ni Senadora Imee Marcos dahil ito, sabi dito, Senadora Imee Marcos is devastated Inday left the government. Her son, the governor of Ilocos Norte, is stressed at the thought of his province being devastated by Chinese hypersonic missiles.
Imee does not believe China will invade the Philippines. Hindi naman talaga yon. <clears throat> Wala sa history ng Pilipinas na sinakop po tayo ng China. Eh, pumunta lang naman sila doon, kalakal. Yun lang yun, negosyo. So, maliban doon, wala. Hindi naman ang China kagaya ng Espanyol, ng Amerika, ng Hapon na talagang may history na sinakop po talaga tayo at pinahirapan ang ating mga kanuno, ang mga Pilipino, no? Pagdating sa mga Hapon, no, pinanggagahasa pa. O, ganun din naman sa Kano. O, pinagpapatay. Kaya mayroong mga bayani tayo gaya ni Bonifacio, ni Marcelo H. Del Pilar at kung sino-sino pa dyan na nakipaglaban talaga kontra sa mga Kano. So ngayon, itong Chinese wala talaga. Ilang BC na kaya sila doon or ilang daang taon na sila sa Pilipinas. Sa katunayan, eh, yun palang Chinese ano dyan sa Binondo Town, Chinatown, eh, yun pala yung pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. So wala talagang history ng pananakop at hindi sila mananakop o wala silang balak na sakupin ang Pilipinas. Tapos, sabi pa dito ni Senadora Imee Marcos, she agrees with me China has a cheaper way of destroying our country by aerospace war. Ngayon, bakit nasabi ko na balak ba? Ito yung tanong natin, no? Balak ba na uunahin ni Pangulong Bongbong Marcos ipalusaw sa mga ballistic missile ang kanyang lugar sa Ilocos? Dahil dito po, mga lalabs, mga vayots, sa balita po ng Philippine Star na kung saan ay, ang sabi ng Philippine Star dito, nagpasalamat daw ang Taiwan. Taiwan welcomes, or nagpasalamat, or nag-welcome pa. Oh. Welcomes US Missile deployment in Luzon. At lahat ng yon ay nasa sa Ilocos area, nasa Pagudpud, parang basta dalawang lugar yun dyan sa Ilocos. Ang mga missile na to ng Kano na nakatutok doon sa Russia at saka sa China. <laughs> Sabi nga dito ni ano no, Ni Noel Landero Sharifa or Sarifa, buti pa ang Taiwan, alam na may missile deployment dito sa Luzon. Correct. Pero yung ating administrasyon, yung ating gobyerno, si Bongbong Marcos, yung ating AFP, Military Defense, ni wala man lang balita, mga ganyan, no? Mga mainstream media hindi nagbalita. Tinago ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang balitang ito sa taong bayan. Wala talagang kakwenta-kwenta itong ngiwi at bangag na presidente na to, no? Talagang nais niyang magkandalasog-lasog ang mga Pilipino sa ngalan ng kanilang diputa na kaso doon sa Amerika, lalo na dyan sa may ano, sa parang 200, 2 billion yata yun, 3 billion na kaso ng human rights violation ni dating Marcos Sr. At yung mahigit ilang billion pa iyon na dollars na nakatago doon na nakaw na yaman ng kanyang ama, ni BBM, mula sa taong bayan sa Pilipinas na tinago sa Amerika. So yun yung number one rason po dito, mga lalabs, mga bayots, kaya bumalintong si Bongbong Marcos sa kanyang foreign policy panahon ng kampanya. Sabi niya doon, di hindi tayo pwede <clears throat> papanig lang sa China or sa Amerika, dapat neutral tayo. Dahil kapag papanig tayo sa iisang bansa, tapos kapag bumahing yung dalawang super power na bansa na yan, lusaw tayo. Pero anong nangyari ngayon? Pumanig po, humimod po si Bongbong Marcos sa puwit ni Uncle Sam, sa puwit ni Joe Biden ng Amerika. Kaya nagkanda si ang ating ano ngayon, bayan. Mahal na bilihin, lumulubong utang, walang mga project, walang infrastructure, puro nasa ayuda. Pinamimigay lagi sa ayuda na tag 500 billion, pero yung ano noon, halimbawa nakapamigay lang ng 1 billion. So yung mahigit 499 billion eh, nasa kanilang bulsa. Ginagagamitin yun para sa kampanya, pambili ng boto, etc. Mas malaki yung nananakaw nila sa ayuda kaysa naipamigay sa mga mahihirap. So, oh, walang alam ang taong bayan sa Pilipinas. Saan utak ng mga pinuno ng Pilipinas? Andoon yung mga utak nila sa kanilang mga talampakan. Inaapakan ang mga utak. Tapos, sabi pa niya dito, are we not triggering war? Of course, nagtitrigger tayo ng war. Tayo nagpo-provoke. Sa utos ni Uncle Sam na sa pag-aakala siguro nitong mga nasa AFP, yung general dyan, yung nasa DND, yung nasa ANC, sa ANC ba yan? National Security Council, akala siguro nila tutulungan tayo ng Kano.
Ni hindi naman yun tayo talaga tutulungan ng Kano. Ginagamit lang tayo. Sinabi na yun eh. Oh, sabi pa niya dito, are we not warmongering? Of course, we are. This is provocation of mass destruction. Yes. Si ang administrasyon naman talaga ni Bongbong Marcos ang nagpo-provoke dito ng kaguluhan dyan sa ano, sa West Philippine Sea. Dahil yung utos sa kanya ng China eh, ng Amerika eh. Mag-provoke kayo, i-provoke ninyo yung China. Gigirahin ng Amerika ang China gamit ang Pilipinas at yung dipotang West Philippine Sea na yan na dyan, dagat. Kasi kayong mga loyalistang tanso, lalo, lahat na. Pati si Bongbong Marcos, lumundag kayo doon sa dagat sa South China Sea na yan at mag-inumin ninyo yan lahat, higupin ninyo. Iyo na yan, inyo na yan. Saksak niyo sa baga ninyo, no? Huwag ninyong idamay kaming mga ayaw sa giyera. Gusto namin ekonomiya. O pati mga karatig bansa natin sa ASEAN countries. Galit na galit kay Bongbong Marcos. Hindi sila tutulungan. Hindi tayo tutulungan ng mga karatig bansa natin sa ASEAN dahil nga maganda yung kanilang mga relasyon sa China. Pinayaman din sila ng China. Kahit yung ibang bansa dyan may claimants din dyan, gaya ng tayo, ng Vietnam. May claimants yan dyan, Malaysia or kung saan pa. Brunei, o kung ano pang bansa dyan na may claimants dyan sa dispute island na yan ng South China Sea. Pero maganda yung relasyon nila when it comes to economic. Sa ekonomiya, sila bumabawi. At alam lang hindi sila tutulungan ng Kano. Malinaw po dito sa sinasabi ni Scott Ritter, we Philippines, we don't like you. We are not your friends. You are our colonial subjects. Masakit po yun. We are using you. Chinese will win. You will be destroyed. Grow up. Hindi ba nahiya si Bongbong Marcos at ang kanyang mga gabinete dyan, AFP, si Brawner, si Gibo Teodoro, si Secretary Año? Pinagsabihan kayo nito? Sampal to sa inyo, oy. Naniniwala pa rin kayo. Kayo si Galvez. Ganon din. We will not help you. And yet, kayo diyan sa administrasyon ni Bongbong Marcos, nagpapakatanga pa rin kayo. Grow up! Bongbong Marcos, kasama dyan yung mga diputa mong mga gabinete. Grow up! Huwag pabangag-bangag, huwag pangiwi-ngiwi. Hindi po tayo dyan tutulungan pag maggera. Kayo, magsilayas man kayo dyan sa Pilipinas, hindi man kayo dyan makipaglaban. Ni anak mo nga, Bongbong Marcos, hindi mo maipasok bilang reservist. Babakla-bakla pa yung isa. Di pisti, uy. O ngayon, balak mo pa? Eh, lulusawin yung lugar mo dyan sa Ilocos?
Kasi andun lahat nakaposte ngayon yung mga supersonic ballistic missile. Lah, Diyos ko po, patawarin itong presidenteng inupo. Mauntog sana sa pader minsan para matauhan.